Mapagpalang araw, kaibigan. Ano, ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ah, ten forty na ng umaga. Ano po, kaninang mga bandang alas nuwebe o alas otso trenta, nagsimula pong umambon-ambon. Hanggang ngayon, umambon pa rin po, ano? Siguro dala ng, sabi nga, may bagyo raw. Baka yun po ang dahilan, may bagyo. Ayan, ano, tingnan po natin, ano. Ito, kamyas, kamyas po yan, kamyas. O, tingnan nyo po yung kalangitan, medyo cloudy. Ayan. Ah, dahil nag-uulan, itong mga halaman, sigurado nagsasaya yan. Eh, bakit nagsasaya? Siyempre po, nadidiligan sila ng husto. Ayan, sari-sari pong puno yan. No? Iba't ibang puno yan. Ang inyong nakikita dyan, ano? Saka itong mga, uh, ano yan? Talong. Yan. May mga bunga pa. May mga doon, mga manok. Ayan, ano? Tingnan nyo po, ano? Dahil nag-uulan ngayon, ayan, na uh, kumakapal na naman yung mga, mga damo. Mapapansin ninyo, kumakapal na naman yung damo. Dahil nga, dahil sa pag-ulan-ulan na yan, dala ng panahon. Kasi nga daw po, may bagyo. Pero malayo naman yung bagyo, mahigit isang one thousand kilometer doon sa uh, North, Northern Luzon. Ayan. Yung puno na yan, kung inyo mapapansin, may mga bunga yun, oh. Ayun, hindi po alam kung nara, nara ang tawag dyan. Ayun, ang daming mga bunga. Hindi lang alam kung pwedeng kainin yan. Alam ko nung araw, Nung araw, pinag-aaralan nila yung nara kung pwedeng kainin yung bunga. Di ko lang alam kung ano naging resulta doon nung sinabing gano'n, no? Kung ano, pwedeng kainin. Yan. Ngayon, dahil po sa ulan, ito, umaga pa lang, umuulan po, ano? Kaya lagi po tayo magdala ng payong, kapote, pang protection sa pwedeng epekto ng ulan, yung lamig na tinatawag po. Pag hindi mo makayanan, maaaring magkakaroon ka po ng sakit, ano. Sige po, ito yung inyong kaibigan kay Jesus, Brother Buddy Bautista. Nandito po ako sa Barangay Tibag, Tarlac City. Po, dito po sa anak ko. Bye-bye po.
Ilang taon na ba siya? Walang basura. Namumulot din siya ng basura kalakal. Ilang taon na ba itong si Jordan?